Ito na nga pala yung karugtong ng kwento natin na TIKTIK sa bayan ng San Jose del Monte, Bulacan. Paglingon namin sa likod ay nakatingin sa amin si Manang Nena. Meron siyang sinasabi na hindi namin maintindihan dahil sa sobrang hina ng boses nito. Basta nakikita lang namin ang kanyang bibig na patuloy na lang sa pagsambit ng mga salita. Dahil nga sa sobrang kinakabahan na kami, bigla na lang kaming tumalikod at diretso nang umalis. Nakakailang hakbang pa lang kami ay sinubukan naming lumingon ng dahan-dahan sa likod at wala na doon si Manang Nena. Gabutil ng munggo ang pawis namin ng mga oras na yon. Gusto na namin tumakbo pero hindi namin magawa. Mabuti na lang ay medyo maliwanag pa. Mga ilang araw din kaming hindi lumabas ng bahay dahil sa nangyari. Makalipas ang ilang linggo ay muli na naman kami nagkita-kita ng mga kaibigan ko. Umaga yon. Nagpunta ako sa bahay nila Berto upang tumambay ulit. Dahil doon naman talaga kami nagkikita-kitang magkakaibigan. Usap-usapan na naman sa kanila ng mga kamag-anak ni Berto na yung pinsan niya na buntis ay inaswang ni Manang Nena. Yung pinsan ni Berto na si Ate Beth ay kasalukuyang buntis ng 4 na buwan. Naisipan nitong maglaba sa kanilang poso. Yung poso na yun ay pagmamay-ari nila Berto at nakalagay iyon sa may likod ng bahay nila. At yung pinsan naman niya na si Ate Beth, katabing bahay lang naman din nila. O, di ba syempre, pagka gano'n, nagsishare na lang. Dahil nga isang poso, minsan ilang bahay ang nakikinabang doon. So, gano'n dati sa subdivision na yon dahil nasira nga yung water system. So, balik tayo sa kwento. Bandang 4:00 na ng hapon, payapang naglalaba sa poso si Ate Beth. Mga ilang metro mula sa poso ay may malaking puno ng saging na nagkukumpulan. Medyo matanda na ang puno ng saging. May nadinig na kumakaluskos si Ate Beth sa may bandang puno ng mga saging na nasabing nagkukumpulan. Nung una, hindi niya ito pinansin dahil napakaliwanag pa ng lugar. Yun nga lang, medyo may mga talahib na kasing taas ng bata.
Hindi naman sobrang kataasan pero walang magtatangka na pumunta doon dahil nga makapal ang talahib at baka may ahas pa. Ngunit patuloy pa din yung kaluskos na nadidinig niya. Animoy parang kinakamot ng mga tuyong damo sa lupa at parang may hinihingal ng dahan-dahan. Unti-unti nang nababahala si Ate Beth pero dahil nga sa kagustuhan niyang matapos ang kanyang nilalabhan, patuloy lang siya at pilit na nilalabanan ang takot. Unti-unting lumalakas ang kaluskos at paghingal na nadidinig niya na nanggagaling sa kumpol ng puno ng saging. Nang tinitigan niya ito at pinaramdaman ng mabuti, doon nga talaga nanggagaling sa mga puno ng saging ang kanyang nadidinig. Inangat niya ang kanyang tingin dahan-dahan at biglang tumambal sa kanya ang itsura ni Manang Nena. Sobrang gulat ni Ate Beth at napasigaw siya ng malakas dahilan para madinig ng asawa niya na si Kuya Leo. Maisingit ko lang, no? Si Kuya Leo nga pala ay madalas may nakasukbit na itak sa bewang niya. Dahil nga bukod sa kabuhayan nila na pagko-construction ay nagbebenta ng mga kawayan at buho. Kaya lagi siyang may dalang itak. Balik ulit tayo sa kwento. Tinanong niya si Ate Beth kung anong nangyari.
O Beth, bakit ka sumisigaw?
Nakita ko si Manang Nena. Nasa itaas ng puno ng saging. As in sa ibabaw talaga.
Wika ni Ate Beth na takot na takot. Sabi ni Ate Beth ay sobrang nakakatakot ng itsura ni Manang Nena. Nakatayo ang mahabang buhok nito at nanlilisik ang mga mata na animoy galit na galit at tumutulo ang laway mula sa labi nito at ang hahaba ng mga ngipin. Puno ng buhok ang kanyang mga braso at mukha. Sobrang itim pa nito. Biglang lumundag si Manang Nena sa mga talahib nang makita niya si Kuya Leo. Hinabol siya ni Kuya Leo hanggang sa may mga damuhan.
Uy! Demonyo ka! Tatagpasin ko ang ulo mo pag naabutan kita.
Ngunit ang bilis nito at biglang nawala. Patuloy lang sa pagsuyod sa mga talahib si Kuya Leo habang si Ate Beth ay sigaw pa din ang sigaw dahil sa takot.
Leo, Leo, mag-ingat ka. Masyado siyang mapanganib at nakakatakot.
Medyo malayo ng konti ang narating ni Kuya Leo sa paghalughog sa damuhan. Ngunit bigo siyang makita si Manang Nena. Nagpalingon-lingon siya sa paligid. Nang hiwain niya ang isang kumpol ng makapal na talahib ay may nakita siyang malaking aso na kulay itim. Sobrang itim ng aso at pulang-pula ang mga mata.
<sighs> Dahil nabigla si Kuya Leo, hinagupit niya ito ng matalim niyang itak, ngunit nadaplisan lang ito sa may paa dahil sa sobrang bilis itong tumakbo. Kitang-kita ni Kuya Leo na nasugatan niya ang malaking itim na aso. Patuloy na naglaho ang itim na aso. Hindi na iyon hinabol ni Kuya Leo. Binalikan na niya ang kanyang asawa na si Ate Beth na takot na takot at nag-iiyak.
Mahal, ano? Ayos ka lang ba? Nasaktan ka ba? Yung tiyan mo, kamusta? Hindi ka ba nasaktan ni Manang Nena? Hinabol ko siya at nang maabutan ko doon sa may damuhan, bigla siyang nag-anyong malaking aso. Pero nataga ko siya kaya sigurado ako may sugat yun.
Sumapit na ang gabi. Magdamag na binantayan ni Kuya Leo ang kanyang buntis na asawa sa akala nilang baka babalik pa yung aswang na si Manang Nena.
Mahal, kaninang nakita ko si Manang Nena, hindi ako makapaniwala na magagawa niya yun sa akin. Dahil matagal na natin siyang kapitbahay, di ba? At mabait naman siya sa atin.
Naku mahal, tama ka naman dyan. Mabait si Manang Nena. Kaso nga lang pag nasasapian na siya ng espiritu ng demonyo ay wala na siyang kakilala kahit pamilya pa niya to.
Nakahanda ang mga asin at bawang sa kanilang mga bintana at nasa tabi naman ni Kuya Leo ang kanyang napakatalas na itak.
Eh, anong gagawin natin? Baka bumalik yun at hindi tayo tigilan hanggat hindi niya nakukuha ang bata sa tiyan ko.
Huwag ka mag-alala, mahal. Hindi hindi siya makakalapit sa'yo. Babantayan kita palagi. Siya nga pala, sa katapusan ng buwan, pupunta tayo sa albularyo na malapit lang dito sa lugar natin para makahingi tayo ng pangkontra sa aswang upang hindi na siya makalapit sa'yo. Kakausapin ko na din ng kapitan ng barangay natin at mga kumpare ko na pagsabihan si Manang Nena sa kanyang ginagawa.
Ay, sana naman mahal, huwag na niya tayo guluhin dito. Maalala ko nga pala mahal, di ba anak ni Manang Nena si Joselito, yung batang lalaki na nagsasakristan sa simbahan natin?
Ah, oo, si Joselito yung mabait at magalang na bata. Oo, anak nga pala niya yun.
Eh, paano yung nangyari, mahal? Sakristan siya sa simbahan, tas yung nanay niya ay aswang. Alam kaya nung bata yun?
Sa tingin ko ay hindi alam ni Joselito yun ang ginagawa ng nanay niya. Pero hindi rin natin masabi. Sa isang banda ay baka alam naman din niya dahil syempre magkasama sila sa isang bahay. Posible na hindi niya nakikita ang ginagawa ng nanay niya. At sigurado na tanging siya lamang ang tagapagmana ng pagiging aswang ng nanay niya.
Nakikita ko din na nagsisimba si Manang Nena. Paano nangyayari yun, mahal eh? Di ba? Bawal ang demonyo sa loob ng simbahan?
Nako, malayang nakakapasok ang demonyo sa loob ng simbahan. At nagdadasal din sila ng taimtim at nanginginig pa nga eh. Pero sa oras na sumasapi na sa katawan nila ang pagiging aswang, dun lang talaga sila hindi na makakapasok.
So ngayon ba eh, kailangan na din nating pangilagan si Joselito?
Hindi naman dahil mabait na bata naman si Joselito at alam ko na hindi siya papayag na mailipat sa kanya ang kapangyarihang itim ng nanay niya. Depende na lang talaga pag dumating na sa punto na naghihingalo na ang nanay niya at hirap na hirap. Siyempre, kahit sino namang anak, di ba? Maaawa siya at mapipilitang tanggapin na ang kapangyarihan na itim dahil yun lang ang solusyon para makapagpahinga na ang nanay niya.
Ang haba ng pag-uusap at hindi na namamalayan ni Leo na nakatulog na pala ang kanyang asawa habang nakaunan ito sa kanyang braso. At unti-unti na ding napapapikit ang kanyang mga mata. Wala silang kamalay-malay na nasa ilalim pala ng bahay nila si Manang Nena at nakikinig sa usapan nilang dalawa. Ngunit sa mga oras na yun ay hindi siya anyong aswang. Sa buong magdamag ay walang nagparamdam na aswang. Sobrang puyat si Kuya Leo dahil magdamag siyang nagbantay sa kanyang asawa. Pagsapit ng umaga ay nakita nila si Manang Nena na naglalakad sa kalye habang nag-aalmusal silang mag-asawa. Dumaan sa harap ng bahay nila na may balot ng tela ang isang paa nito. Sobrang sama ng tingin, nanlilisik ang mga mata nito. Paglagpas nito sa kanila ay binalingan ulit sila ng tingin at itinuro sila gamit ang kanyang daliri. Sa galit naman ni Kuya Leo ay ginantihan niya ito ng duro na naka-dirty finger. At sabay sabing,
Bakyo ka!
Ngunit gumanti rin ng duro si Manang Nena at sinabihan din siya ng
Pakyo ka din.
sabay dirty finger.